Hello guys, good morning. Ayan. Time check, six thirty. <laughs> Ang aga ko nagising na, aga ko nag-breakfast. Breakfast tayo, tea uh, tea with milk. Yung milk na ano, condense. Then, bread and egg. Nagprito ako ng itlog. Lagi na lang itlog. <laughs> Yung itlog ng itlog ng kapitbahay, niluto ko muna. Ayan, breakfast tayo, breakfast. Anong breakfast nyo? Lagyan natin ng ketchup para sumarap. And then, balikuin natin yung tinapay. Toast bread to. Mm. Nag-toast ako ng bread. Nag-breakfast na ba kayo? Ang init, ang aga ko nag-breakfast ngayon. Kasi makalimutan ko naman maya. Alam niyo ba iniinom ko? Ayan. Tea. Masarap siya. Yung nilagyan mo ng condensed milk. Yun ang pinakakape ko. Kasi, pag panay kape ko, nahirapan ako huminga. So, mag-tea na lang tayo. Pag uminom naman ako ng tea, after kong kumain at uminom, lalabas ko naman yan. <laughs> Breakfast tayo, guys. Keep safe sa lahat. Okay na to hanggang lunch na to. Mamaya na ako ulit magkain ng ano, mga alas tres para lunch and dinner. Diet ako ngayon. <laughs> Wala pa akong trabaho. Kaya tahimik lang muna tayo. Yung itlog nilagyan ko ng paminta tsaka pinirito. Thank you for watching, guys. Good morning. Keep safe everyone and God bless.